Hi guys! Welcome back sa aking channel, Lipstick Mama Vlog here. Meron tayong saging. This is called saba. Saba, saging saba. So, 2, 4, 6, 8, 10. So, ang kakain nito, dalawa lang kami ni Mister. Sasaingin ko siya guys dahil pag hindi mo siya sinaing ngayon, lalo siyang huminog ng husto. So, saingin ko siya pang merienda namin mamayang alas 3. Tapos, almusal naman bukas. Pag di maubos, diba? Pag hindi siya maubos, edi almusal bukas. Pare sa kape. Pero tsaka mauubos namin to. Kasi hilig kami sa saging pareho. Lagyan natin ng tubig. Wala tayong tubig ngayon sa gripo. Gawa ng, alam niyo naman dito sa probinsya, hati-hati ang schedule ang pag-ano ng tubig. Lagyan natin ng konting tubig. Ayan. Ayan. Tapos, isasaing na natin ito guys. Doon sa kusina. So, update ko kayo pag naluto na siya. Lipstick Mama Vlog, sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe to my channel. Lipstick Mama Vlog, Buhay Probinsya. Update ko kayo later. So, sasaingin na natin yung ating saba. So, buhay probinsya. Lagyan natin ng panggatong. Sa Bisaya, sugnod. Pagtaas, itong balion, kay taas naman siya. Okay. So, meron pala tayong sinangag dito sa kawali. Ayan yung ating sinangag. Ayan, kakain tayo mamaya-mayang konti. So, salamat sa panonood. Pag naluto niyan, palalawayin ko na naman kayo mamaya. Pag naluto siya, okay? So, maya-maya pa yan. After 10 minutes, pag kumulo siya, 5 minutes. So, in 10 minutes, maluluto na yan. So, ito na yung ating saging, everyone. Luto na siya. So, atin na to siyang ihahanguin dyan sa apoy. Okay. Kay parang ano siya, ma-cool down. So, ayan. Okay natin dyan. Takpan mo na sandali. At mamaya natin siya hahanguin kasi parang mag-absorb mo na yung kanyang pagka-luto. So, thank you. Bye-bye. God bless.